Nawawala. Kapag may nawawalang bagay o gamit sa atin, di tayo mapakali. Halos maubos ang oras natin kakahanap ito at di tayo titigil hanggat hindi ito nakikita. O kaya kapag hindi na natin talaga nakita, masisira na yung maghapon natin. Si Maria Magdalena, siya'y lungkot na lungkot nang nawala ang bangkay ng ating Panginoong Hesukristo. Sa isang nagmamahal, mahalaga naman talaga ito. Pero napakagandang pagsasalarawan ito, mga kapatid, sa atin dahil ang pagkawala ng bangkay ng Panginoon ay nagdulot kay Maria ng lubhang kalungkutan. Sana, mga kapatid, kapag nawawala rin sa atin ang piling ni Jesus dahil sa ating pagkakasala, sana'y ganito rin ang ating kalungkutan. Napakarami kasing mga tao, pagkatapos gumawa ng kasalanan, parang wala na lang. Parang wala na lang silang nararamdaman at kung minsan ay tuloy-tuloy pa sa paggawa nito. Kapag tayo po'y nagkakasala, nasisira ang ugnayan natin sa Diyos. Sana yung kalungkutan ni Maria sa pagkawala ni Jesus, ganun din ang ating kalungkutan. Pagluksa natin ang ating mga kasalanan, pagluksa natin ang ating mga pagkakamali, nang sa gayon tayo ay bumangon mula dito. Pag nawawala ang Diyos sa piling natin dahil sa kasalanan, sana'y malungkot din tayo. Nawala. Ito ang ating isang salita, sapagkat sandigan natin ang kaniyang salita.